Ano ito mo nalagay? Sa. Hmm. Tapos lalagyan natin ng toyo at suka. Mm. Toyo. Toyo. Hanggang para masipsip hanggang ilalim. Hindi na po natin ito aasinan. Toyo at suka. Ngayon naman po ay suka. Bangus. Sarap na ito. Thank you sa panggulay. Siya. Nakikita ninyo yung nag-ngungusong uh, yun.
Ay, ganito na kayo ginain.
Yun kaya naka-ultaw ang bibig. Ayun na po yung nahuli natin. Nila pala. May nahuli ba ako dyan? Wala ito. <laughs>
Kulang pa ito. Dalawang ipapaksiw. Ibababad yung apat.
Mm-mm. Lagyan mo nga muna ng ano. Sama mo din at ipicture ako. Tabi mo lang. Iyanin mo muna ng maayos. Ah. Abay mo iyan ang plastic. Okay na.
Ganyan. Ayos na pala ito.
Ayan, i-rep. Ay, mamaya malagay sa rep.
Bakit?
Linis mo na yung pampaksiw. Saka pandaing na bangus. Yan na po ang mga bangus. Yan po yung pamaksiw at pandaing para sa aming baon sa school ni Dudotskie. Hoy! Tinan mo po naman itong mga aso ito. Ah. Sige, mapapasok ka na diyan. Sige, pasok. Pero po sa itay ng... Uh, ho, ang pusa!
Oh, papatuluin.
Eh, dapat dun sa may kuwan. Kunin mo yung ganyan.
Yung strainer. Hmm. Maibabanda po kasi ng ulam ko. Oh, yun naman gabi. Tinan mo talaga eh. Psst. Dapat yung mga may tali.
Yung sa paksiw. Yung paglalagay ng paksiw.
Ay, diyan na sa ilalim.
Hindi ako malutuin.
Hindi, diyan mo lang ilagay. Ito naman, okay lang hindi patuluin. Ito, dapat na wala na yung malaking gabi, itim dun na.
Ba, ano, nakatumba.
Gutom na siya. Umingiyaw na siya. Ah, meron na tayong ulam.
Oh.
Ano nito? Halika na dito. Ah, ayun. Ito ay nagtulo. Ito na po yung aking idadaing na bangus. Ayan po. Ito po ay imamarinate natin. Ang gagamitin lang po natin ay ano ah, bawang sibuyas. Lagyan po muna natin ng kaunti. Ito, sibuyas. Tapos i-layer lang po natin. Para po tumak yung lasa.
Para po ito ay tamang-tamang pang bukas po ay may lasa na po siya. Overnight. Mas matagal po ang pagbababad ay mas masarap. Ito po ay apat na piraso. Ayan. Lahat na natin. Naiwan po namin si Dudut ka na ate Ini. Doon daw po muna siya at bukas daw, mamaya daw po siya kakaunin. Himas-himasin natin. Maiingay naman ang mga pusa. Hmm. Tapos lalagyan natin ng toyo't suka. Sa asin. Lagyan ko na po ng toyo. Toyo. Hanggang para masipsip hanggang ilalim. Hindi na po natin ito aasinan. Ito na po yung alat na yung toyo. Mamaya po after six hours ay ito po ay aking tatanggalin sa lagayan at aking pong babaliktadin. Yan, toyo. Toyo at suka. Ngayon naman po ay suka. Ako naman po ngayon ay maghihiwa ng bawang sibuyas. At ako ay magpapaksiw. Papaksiw po natin yung dalawang bangus na uulamin namin namin ang tanghali. Bawang sibuyas. Laang law. Okay.
Dalawang sibuyas at three cloves ng bawang. Ito na po yung talong na galing ka na Ate Ini. Lalagyan po natin ng talong. Salamat po sa biyaya ng gulay. Ito po yung libre na namin nahingi. Tsaka sili. Ito na po yun. Lalagyan ko po yung aking lulutuin paksiw. So ito na po yung kaldero. Ito po yung talong. Eh, yung bangus. Ito po yung nahugasan na naitay. Sama po natin itong mga bito-bito ka. Ayan. Ito po yung dalawa lang peraso. Parang napalaki naman yung aking lagayan. Alis! Alis tayo, alis! Ito naman mga alaga ko. Ah, ay. Yan, lalagyan na po natin ng sibuyas, bawang. Bago natin isak lang. Ito. Ilagay ko na po yung, yung talong at atin na po itong lalagyan ng apoy. Hintayin lang po natin kumulo. Abay, ba't kaya ito ito nakaliit ang apoy? Ayan. Ayan, inapoyan ko na po yung ating lulutuin. Ayan, lalagyan na po natin ng takip. Ayan, hintayin po natin kumulo. Ayan, nakulo na po. Kumukulo na ang pinaksiw na bangus. Sarap na ito. Thank you sa panggulay. Lahat po ng ayan ay galing sa palaisdaan ni na Ate Nels at Kuya Emil. Salamat po. Ayan. Papahinain ko na po yung apoy.
Luto na po naman na iyan.